Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal may taas presyo ayon sa Samahang Panadero ng Pilipinas. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Magtataas ng presyo ang mga panadero ng pandesal at Pinoy Tasty Bread. Ito'y dahil na rin sa pagtaas ng mga presyo ng mga sangkap sa paggawa ng tinapay. Ayon kay Samahang Panadero ng Pilipinas President Chito Chavez, magtataas ng twenty centavos ang mga panadero sa pandesal, habang two pesos naman ang dagdag presyo sa Pinoy Tasty. Una nang inaprobahan ng Department of Trade and Industry ang two pesos na pagtaas sa halip na four pesos na iminumungkahi ng manufacturer. Dagdag pa ni Chavez, mas paliliitin na lamang ng mga tinapay o magtitinapay kung hindi kayang itaas ang presyo. Nabatid na ang presyo ng harina ay tumaas sa nine hundred fifty pesos ang kada bag mula sa dating seven hundred pesos. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.